PAULEEN Luna at Marvin Agustin humarap at inamin na sa publiko ang katotohanan. Sa isang nakakagulat na rebelasyon, humarap na sina Pauleen Luna at Marvin Agustin sa publiko upang linawin ang matagal ng usap-usapang relasyon nila at tunay na pagkakakilanlan ng ama ni Tali, anak ni Pauleen. Sa isang eksklusibong panayam, inamin ni Pauleen na si Marvin Agustin ang tunay na ama ni Tali. Matagal na namin pinag-iisipan kung kailan namin ibubunyag ang katotohanan ito. Pero nararamdaman namin na ito na ang tamang panahon. Pahayag ni Pauleen na kitang-kita ang emosyon sa kanyang mga mata. Si Marvin, na kilala sa kanyang mga proyekto sa telebisyon at negosyo, ay nagpahayag ng kanyang kagalakan at pananabik na maging mas aktibong bahagi ng buhay ni Tali. Mahal na mahal ko si Tali. Sa wakas, masasabi ko na sa kanya ang buong katotohanan at magiging buo na ang aming pamilya, ani ni Marvin habang hawak ang kamay ni Pauleen. Inamin ni Pauleen na isa itong mahirap na desisyon, ngunit inuna nila ang kapakanan ng kanilang anak. Nais naming lumaki si Tali na alam ang buong katotohanan tungkol sa kanyang pamilya. Napakahalaga para sa amin na maging tapat at bukas sa kanya, dagdag pa ni Pauleen. Ang rebelasyong ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko at mga tagahanga. Marami ang nagpahayag ng kanilang suporta at paghanga sa katapatan at katapangan ng dalawa na ibahagi ang kanilang kwento sa social media. Bumuhos ang mga mensahe ng pagmamahal at suporta para kina Pauleen at Marvin, lalo na para kay Tali. Ayon sa malalapit na kaibigan ng dalawa, matagal nang alam ni Marvin ang tungkol sa kanyang pagiging ama kay Tali. Ngunit pinili nilang itago ito sa publiko upang protektahan ang privacy ng kanilang anak. Naging mahirap ito para sa kanila, ngunit palagi nilang iniisip ang kapakanan ni Tali. Ngayon nararamdaman nila na handa na silang ipaalam ito sa mundo, pahayag ng isang kaibigan ng pamilya. Sa ngayon, ipinahayag na ni Pauleen at Marvin na kanilang itutuloy ang kanilang mga personal na buhay na may pag-asa at pananabik na hinaharap, lalo na para kay Tali. Ang mahalaga sa amin ay ang kaligayahan at kapakanan ni Tali. Ito na ang simula ng isang bagong yugto ng aming pamilya, pagtatapos ni Pauleen. Sa gitna ng lahat ng ito, nananatili silang positibo at determinado na magpatuloy sa kanilang mga buhay ng may pagmamahal at suporta mula sa isa't isa at sa kanilang mga mahal sa buhay.